Sino bang tatanggi sa matamis na dugong pangarap malasap ng isang aswang? Lalo kung iniaalay na, lalo kung susunggaban na lamang. Malamang wala. Kaya hindi na nagulat pa si Charisma nang ilapat ni Brian ang mga labi sa sinukatang balat. Tila muling umikot ang paningin ng dalaga namalayan niyang nasa ilalim na naman siya ng lalaki. Wala na siyang pakialam kung anong maging resulta ng lahat. Ang mahalaga sa kanya ang sandaling ito. At kahit paano, narinig niyang mahal siya ni Brian. Kung kasinungalingan yon, wala na siyang pakialam. Hindi pa siya nagmamahal ng ganito. Ang totoo, hindi pa niya naranasang magmahal. Ganoon pala ang damdamin ng isang umiibig. Ang takot ay laging sinusupil ng pananabik. Kung kabaliwan man ang lahat sa pananaw ng iba, katangahan, kagagahan, hindi na yon importante. Kapag nagmahal ka pala, mawawalan ka ng sariling pagpapasya. Susundin mo ang nais ng puso mo. Magkukulay rosas ang paligid upang bulagin ka sa pagpili ng tama at mali. Hindi na mahalaga kay Charisma kung anong dahilan ng mga ungol ni Brian. Para sa kanyang pandinig, iyon ay musika. Hindi niya ipagpapalit sa kahit anong bagay sa mundo. Ramdam niya ang paghigop, ang pagdila. Nagkaroon ng linaw ang gawin nitong madalas na pagbababad ng bibig sa kanyang pulsuhan. O marahil noon pa niya iyon alam. Hindi lang niya inaamin o maamin sa sarili. Hindi na niya alam kung sinusubukan lang niya ang lalaking patotohanan ang pag-ibig na niluhog nito o sadyang baliw na siya sapagkat ibinigay niya ang pagkakataong matikman ang dugo niyang sinasamyo-samyo nito sa kanyang balat. Alinman sa dalawa, hindi na importante pa. Sinamantala ni Charisma ang pagsimsim ni Brian sa kanyang braso. Ang isang kamay mabilis niyang ikinilos upang hubarin ang suot ng pantalon. Sa ginawang pagkilos, hindi nakakitaan ng pagkabalam si Brian sa ginagawa. Pikit ang mata nito, tuon ang atensyon sa pag-inom ng kanyang dugo. Hindi na nga napansin na naiusog niya ang lalaki ng bahagya upang hindi ito tuluyang dumagan sa kanyang katawan. Sinamantala na niya bago pa siya tuluyang mahilo o manghina sa maaaring pagkawala ng malaking bahagi ng kanyang dugo sa katawan. Hindi na niya inaalala kung sasamantalahin ba ni Brian ang pagkakataon o sadyang tumitikim lamang ito. Bagamat nahirapang matanggal ang pagkakasuot ng pantalon, napagtagumpayan naman ng dalagang matanggal ang isang bahagi ng suot sa kanan niyang binte at paa.
Sapat na iyon sa paggalaw maya-maya, tuluyang matatanggal ang lahat ng sagabal, alam niya. Nalaglag sa sahig ang kumot. Nanayo ang mga balahibo niya sa katawan sa lamig na saglit gumapang sa kanyang balat, gawa ng malakas na buga ng aircon. Ngunit nang maidaiti sa kanya ang katawang walang saplot ni Brian, tila sinilaban ng dalaga. Sinunod niya ang saplot sa kaselanan ng bahagyang basa na ang pundya sa kalandiang kanina pa nila pinagkakagawa ng lalaki. Gamit ang isang binti, sinikwat niya ang hita ni Brian, paibabaw sa kanyang puson. Bahagya siyang kumilos paharap upang mailapat ang mga lamang alipin ng nararamdamang sensasyon. Iginiya ang kasalanan ng lalaki sa kanya. Naramdaman niyang natigilan si Brian sa ginagawa. Narinig pa niya ang pagtunog ng labi nito sa pagbawi sa pagkakababad sa kanyang balat. Ngunit hindi siya tumigil. Nakapikit niyang tinuloy ang ginagawa. Napasinghap si Charisma nang ibalik ni Brian ang pagkakadagan ng katawan sa kanyang sarili. Ito naman ang umabot ng kanyang hita, iniangkla sa bewang nito. Kusang gumaya ang isa pa. Umangat ang kalahati niyang katawan sa pagbuhat na ginawa ng lalaki. Naitukod magkabila ni Charisma ang mga siko sa kutsyon ngunit dumausdos ang mga iyon paangat pa. Pinalamanan ni Brian ng unan ang ibabang bahagi ng kanyang gulugod. Pinahawak ang may sugat niyang braso sa itaas na bahagi ng headboard. Ang basa niyang kamay ay saglit hinakga ng paulit-ulit ni Brian. Tuluyang nanlabo ang mata ni Charisma sanhi ng mga luhang bumalong. Nagkahalo ang kiliti, ang pananabik at ang mumunting takot sa napipintong mangyayari. Pinikit niya ng mariin ang mga mata nang sinakop ni Brian ang nakaawang niyang bibig. Matagal naghinang ang mga labi. Pumulupot ang isang braso ni Brian sa kanyang likod, dahilan upang lalong umangat ang kanyang katawan. Napamulat ang dalaga nang tila matigilan si Brian. Nagtama ang kanilang mga mata. Hindi sapat ang pusikit na liwanag na nanggagaling sa lava lamp upang itago ang kani-kanilang mga emosyon. Hinabol ng halik ni Brian ang mga luhang naglandas sa bawat niyang pisngi. Kapwa walang sinasabi ang mga labi. Muling binalik ni Brian ang mata sa dalaga. Tumango-tango si Charisma. Isang pagpayag. Kapwa sila napasinghap nang lumusong ang lalaki. Muling natigilan, inalala ang dalaga. Kagat ang labi, isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Charisma bago sinabing ituloy ang paggalaw na siyang sinunod naman nito.
Napabitaw na sa pagkakahawak ang dalaga sa headboard, naikuyumos ang mga palad sa bedsheet. Humawak naman ang dalawang kamay ni Brian sa kanyang bewang. Kahit hindi niya idikit ang tenga sa dibdib ng dalaga, rinig ng lalaki. Ramdam niya ang masasal na pintig ng puso ni Charisma. Ang pagkakaluhod na posisyon ni Brian sa kutsyon ay natibag nang tuluyang mapagtagumpayan ang pagsasanib nila ng katawan. Dumagan ang katawan niya sa dalaga. Nakatulong ang unang nakapailalim sa likod ni Charisma upang lalong dumiin ang bawat ulos, upang hindi mangalay ang dalaga. Aabutin sana ni Brian ang labi ng dalaga ngunit muling inalay ni Charisma ang brasong sinugatan. Bagamat natigil ang pagpalong ng dugo roon, sariwa pa rin ang sugat. Muling binalik ng lalaki ang bibig sa sugat. Dobleng sensasyon, naghahalo ang kiliti, ang tamis. Unti-unting bumibilis ang bawat ulos. Saglit na wala sa konsentrasyon ng lalaki. Panay ang galaw ng kamang sa lihiya, umuuntog sa konkretong dingding. Naisapo ni Charisma ang isang kamay sa ibabang bahagi ng headboard upang maiwasang mauntog. Muling umungol si Brian ngunit may halong singasing na. Humihingal naman ng sunod-sunod ang dalaga. May kung anong sensasyon sa kanyang puson ang nagpapadyang bumigay. Hindi niya alam kung ano, ngunit wala siyang balak pigilin iyon. Tinanggal ni Brian ang labi sa balat ng dalaga. Inapuhap ang bibig nito at sinakop. Nakagat pa ni Brian ang ibabang bahagi ng labi niya sa panggigigil ng isang malakas at sagad na pag-ulos ang ginawa nito. Tila may kung anong humiwalay sa kamalayan ng dalaga bigla. Inawat niya ang halik, huminga ng mararahas. Tila ba naubusan ng hangin sa baga. Bumitaw ang mga hita niya sa pagkakalingkis sa bewang ni Brian, ngunit hindi tinanggal ng lalaki ang pagkakasugpong ng kanilang mga kasalanan. Sa halip, lumingkis ang mga braso ng lalaki. Binaon ang mukha sa leeg ng dalaga. Nagtanim ng mumunting halik sa punong tenga nito. Nang mahamig ang sarili, bagamat hingal pa rin, binasag ni Charisma ang katahimikan. Ano? Masarap pa ako? <laughs> Natatawang tanong nito sa umiling-iling na lalaki. Natawa ng tuluyan ang dalaga nang kumiskis ang ilong ng lalaki sa kanyang leeg sa ginawa nitong pag-iling ng sunod-sunod. Walang kasing sarap. Sarap na hindi ko malilimutan kahit kailan. Bulong nito sa tenga ng dalaga. Nangunot ang noo ni Charisma. Parang may dobleng ibig sabihin ang salitang iyon na hindi niya mawari kung ano. Marahang inilayo niya ang mukha sa lalaki upang makita ito. Nakapikit si Brian ngunit dumilat ng dumampi ang hininga ng dalaga sa kanyang mukha.
Akmang itutulak siya lalo upang mapaghiwalay ang magkasugpong nilang katawan, ngunit kumagat lang sa ibabang bahagi ng labi ang lalaki. Napasinghap si Charisma nang maramdamang muling nabuhay ang kasalanan nito sa loob ng kanyang katawan. Tapos na tayo, di ba? Garel at nanunuyo ang lalamunang tanong nito sa umiling na lalaki. Sinong may sabi? Nakataas ang kilay na bulong ni Brian. Huy, pauwiin mo ko na maaga, hindi umaga. Halos pabulong na wika ni Charisma, ngunit muling nagtanim ng mumunting halik ang lalaki sa gilid ng kanyang labi. Hindi maiwasang mapakagat ng dila ng dalaga upang supilin ang tawang nais tumakas sa nakatikom na bibig. Sinong nagsabing uuwi ka pa? Hindi na kita papauwiin. Bulong nito sa pagitan ng paghalik. Hoy Brian, abusado ka. <sighs> Muling napasinghap si Charisma nang umulos ng marahan ang lalaki. Ang labi nitong nagtatanim ng mumunting halik sa kanyang labi at pisngi ay walang sabi-sabing bumaba sa isa niyang dibdib. Sinakop ang dunggot, pinagpala. Napasabunot na lang si Charisma sa buhok nito. Muli silang nalunod sa nakakalasing na sensasyon ng pag-iisa ng katawan. Charisma, naisip mo na bang maging katulad namin? Tanong sabi ni Brian na kinatigil ni Charisma sa pagsusuot ng sapatos. Kunot noong naibaling niya ang muka sa nakasandal sa headboard na lalaki. Muling naalala niya ang sinabi nito kanina tungkol sa sarap na hindi raw nito makakalimutan kahit kailan. Parang nasagot sa isip ni Charisma. At tila upang lalong patotohanan ang naiisip, iniwas ni Brian ang mata sa dalaga. Tila ba napahiya bago tumayo mula sa kama. Tuloy-tuloy sa isang panig ng silid, binuksan ang switch ng ilaw. Bumaha ang liwanag. Napalunok ang dalaga. Hindi niya alam kung anong dahilan ng paglunok na yon. Sa tanong ba ni Brian o sa nakahubad na katawan nito. Nailing si Brian bago tumungo sa isang closet. Kumuha ng pantalong bago at puting t-shirt. Humugot ng boxer sa ibabang bahagi ng damitan. Nagbihis. Nang ibalik ang mata kay Charisma, saka lang naalala ng dalaga ang pagsusuot sa sapatos. Hindi mo ba nagustuhan yung sinabi ko? Na-turn off ka ba? Hindi ko maiwasang itanong, sorry. Ilang buwan ka na rito, hindi pa pumasok sa isip mo yun? Sa ganoong paraan kasi, hindi ka na manganganib pa. Mas magiging madali ang lahat. Alam ko, pagiging makasarili yon sa panig ko. Oo, gusto kitang angkinin. Hindi na ako matatakot sa kaligtasan mo pag nagkataon. Mahabang paliwanag ng lalaki na kinatingin lang ni Charisma sa isang bahagi ng silid.
Hindi kita pinipilit o ano. Gusto ko lang maging tapat sa'yo. Mahirap maging tulad namin, oo, pero kung titignan mo naman sila Adi, sila Ray. Muling hinging paumanhin ni Brian habang inaapuhap ang isang bagong labang white na Converse sa isang bahagi ng silid. Pinili ni Karismang hindi sumagot. Kung anong iniisip nito, siya lang ang nakakaalam. Nag-umpisang kabahan ang lalaki. Nag-alala sa biglang pananahimik ng dalaga, lalo nang tuloy-tuloy itong maglakad palabas ng pinto. Nagmamadaling sumunod si Brian. Maingat na inabot ang kamay ni Karisma, sinalikop sa kanya, bago marahang pinigilan ang dalaga sa paglalakad patungo sa estante ng mga libro. Galit ka ba? Sorry. Naisip ko lang. Wala akong... Hindi maapuhap ni Brian ang nararapat na kataga. Natakot sa hindi mabasang mukha ni Karisma nang maingat niyang iharap ito sa kanya. Anong iniisip mo? Tanong nito sa umiling na dalaga. Uuwi na ako. Tipid nitong sabi bago gamit ang isang kamay, sinipat ang nalobat palang telepono. Sama ako. Desididong sabi ni Brian na kinakunot ng noo ng dalaga. Bakit? Ani Karisma. Gusto kong makausap sila Papang at si Tiang Digna. Tipid nitong sagot. Bakit? Ulit ni Karisma. Anong bakit? Pagalit na wika nito sa napakunot noong dalaga. Hindi mo ako papanagutan? Seryosong bitaw ni Brian na kinatawa na ni Karisma. Hindi ba casual sex lang yon? Sakay ni Karisma na kinadilim ng mukha ni Brian. Casual mo mukha mo. Anito sa napangiting dalaga. Kinabig ni Karisma si Brian. Otomatikong lumingkis ang mga braso ng lalaki sa katawan ng dalaga. At saglit lang, sila'y nawala. Nang lumitaw sa labas ng arko ang dalawa, ang nag-aalalang mukha nila Adi ang nasumpungan nila Karisma. Oh, sorry, nalubat ako. Hinging paumanhin ni Karisma sa pag-aakalang nag-aalala na naman ang dalawa sa kanyang kaligtasan, ngunit umiling ng sunod-sunod si Ray. Bago kinuha ang cellphone sa bulsa, may tinawagan. Si Adi naman ay may kung anong kinuha sa sling bag na nakasukbit sa katawan. Botelya na naglalaman ng langis na pinapahid ni Karisma lagi sa balat tuwing nagnanais na burahin ang samyo sa hangin at sa ilong ng mga aswang sa paligid.
Nagmamadaling binuksan iyon ni Adi. Hindi nga natansya ang likidong lumabas sa botelya. May konting natapon pa si Adi. Halos mabasa ang dibdib ni Karisma nang dali-daling pinahid ni Adi ang nabasang palad sa leeg at sa braso ng dalaga. Nagtatakang nagkatinginan ng magnobyo. Si Brian ang nagtanong. May mga dayong tumungtong sa kupang. Halong lahi. Nasa 4 o higit pa. Sagot ni Adi na kinakunot ng noo ni Brian. Naintindihan naman iyon ni Karisma, ngunit naagaw ng kanyang pansin ang tila tarantang pagsagot ni Ray sa telepono. Kausap ang papang nila sa kabilang linya, binabalitang kasama na nila si Karisma. At ito ay ligtas. Anong meron? Natural naman talaga na may mga dayo ngayon, piyesta. Isa pa, halong lahi naman sila Brian. Anong... Hindi natuloy ni Karisma ang sasabihin nang makitang sabay-sabay na umangat ang mukha ng tatlo. Tila may naamoy sa hangin na dahilan kung bakit nagdilim ang mukha ni Brian at lalong tila kinabahala naman ang dalawa. Mabilis na si Karisma ngayon. Madali lang sa kanyang tumakas. Ani Ray na hindi malaman ni Karisma kung sinasabi ba ito kila Brian o sa kanyang sarili. Bakit? Ano ba yun? Kinakabahang tanong ni Karisma sa dalawa. Nabigla pa ang dalaga nang ikulong ni Brian ang kanyang katawan sa mga bisig nito. Na animo ba ay may kung sino o kung anong sisikmat sa dalaga bigla. Panay linga ng lalaki sa paligid. Mabalasik na ang mukha nito. Isang anyong ngayon lang nakita ni Karisma. May sasabihin sana si Adi, ngunit sabay na napalingon ang tatlong babae sa 6 na lalaking dumating. Isa roon ang kanilang papang. At mula kung saan lumitaw si Tiang Digna. Mandi hindi na ilang kahit yakap ni Brian, tumungo si Tiang Digna kay Karisma. Nawala ang personal na espasyo. Pinagitnaan ni Brian at Tiang Digna ang dalagang nalilito pa rin at binubundol ng malalakas na kaba ang dibdib. Hindi pa niya nakitang ganito ang pamilyang kumukupkop sa kanya. Ngayon pa lang. Kumuyom ang kamay ni Ray. Lumabas ang mahabang kuko sa bawat daliri. Bumalasik rin ang muka. Sa labas ng arko nakatingin. Sumingasing ito at saglit na kumisig. Nagkapunit-punit ang suot na damit. Maging ang cellphone na hawak ay tumalsik kung saan sa pagpapalit ng anyo bilang isang asong itim. Ngayon pa lang niya nakitang nagsaaswang si Ray. Tinuon ni Karisma ang mata kay Adi na parang magpapalit rin ng anyo, na siyang nangyari rin. Nagsaasong itim rin ito.
Tiyang Digna, tanong ni Brian sa babaeng sa labas rin ng arko nakatingin. Saglit tumingin ito kay Brian bago nilipat ang mata sa dalagang nanginginig sa takot na hindi pa mawari kung saan nanggagaling. Tiyang Digna, ano ba talagang nangyayari? Natatarantang tanong ni Karisma. May mga dayong dumating sa kupang. Nasa 4, 5, hindi namin sigurado. May kakayahang magpalit ng anyo upang gumaya ng personal na wangis ng mga tao, ng itsura. Hindi sila nakarating dito upang mangaso. Hinahabol sila ng isa pang lahi ng aswang. Dalawa ang humahabol. Hindi rin namin sigurado sapagkat putol-putol ang samyo na umikit sa kabuuan ng kupang na parang kinulong tayo sa bayan. At ang humahabol, mga kudayon.